At yan po mga ka-idol yung bahay namin, no? Talagang sirang-sira na po talaga mga ka-idol. Talagang butas na po yung bubong namin mga ka-idol, oh. Ayan po. Yan mga ka-idol yung bahay po namin. Kasi ano lang po ito, gawa lang po ito sa kawayan at dito po kami natutulog mga ka-idol. Kaya tinitiis lang po namin to kahit sira na po at walang wala na po talaga. Pero pag nagkakataon po mga ka-idol, ipapaayos naman po namin to mga ka-idol. Yan po mga ka-idol, oh. Maliit lang po kasi yung bahay namin mga ka-idol. Kan kasi po ngayon ay umuulan po kasi dito mga ka-idol. Yan o. Yan, kasi yung ginagamit po namin dito ay tubig, tubig ulan lang po mga ka-idol. At ito po yung po namin kasi umuulan po dito. Yan po. Yan. Ito po yung area po namin to. Po yung bahay po namin, no. Talagang sirang-sira na po talaga mga ka-idol. Ayan, oh. Kahit bintana po namin ay sira na po. Yan po yung kulungan ng manok po namin mga ka-idol. Talaga mga ka-idol yung bahay namin. Sirang-sira na po talaga mga ka-idol. Tsaka ito po yung area ng bahay po namin. Kasi yung ano po ngayon dito ay may paparating na naman po na bagyo. Talagang mahirap na naman po ito kasi yung bahay po namin, yung atip po ay talagang tumutulo na po yan mga ka-idol. Sira na po talaga at gawa lang po yan sa kawayan. Mga ka-idol, eh talagang sobrang ano po ngayon ay tumila na po yung ulan. Wala po akong may anong vlog po ngayon kasi sana manguha po sana kami ng uway mga ka-idol sa ano, kasi may order po. Kaso hindi po namin nakuha eh talagang umuulan dito at wala po kaming ano dito ngayon mga ka-idol. Kaya maghahanap na lang po tayo maya maya kung ano yung gagawin natin dito sa amin mga ka-idol. Po yung bahay po namin mga ka-idol, sirang-sira na po mga ka-idol, oh. Po mga ka-idol, talagang talaga ditong ano talaga dito mga ka-idol. Ito talaga yung buhay dito namin sa dagat mga ka-idol, oh. Yung ano po namin dito ay wala na po talaga yung ano. Yung sobrang dilim po dito. Po yung kusina po namin mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, kaya talaga yung bahay namin ay maraming butas na po. Yan po mga ka-idol, oh. Iba ito nilagyan lang po namin ng ano, talagang sirang-sira na po mga ka-idol at sobrang dilim po po dito. Yung run out pa po kasi dito ngayon mga ka-idol. Po mga ka-idol yung bahay po namin. Yan, talagang Sirang-sira na po yan mga ka-idol. Oh. Kaya pag nagkakataon ay ipapaayos naman po namin to. Ayan, iligpit lang po ng asawa ko po yung mga gamit. Talagang sirang-sira na po yan. Talagang wala na po talaga to mga ka-idol. At pero pag dumating na po ako at saka magpasahod na rin po ako, ay talagang ipapaayos ko po. Sana po may magbigay po ng sponsor sa akin ay papagawa po ng bahay namin mga ka-idol. Mga ka-idol, oh. Kasi ngayon po tag-ulan na to ay talagang tumutulo na po yung bubong namin dito mga ka-idol. Oh. Ito, basa na po yung mesa at doon sa taas ay may sira na po yan kasi gawang nipa lang po yan yung bahay namin mga ka-idol. Mga yung ano namin, oh. Yan, yan po mga ka-idol, at hanggang dito na lang po yung aking pagbablog kasi maghahanap pa po ako ng kakainin namin dito mga ka-idol kasi hindi po kami makapunta ng sapa dahil ulan po kasi dito ay pumasok na po yung bagyo. Malapit na po yung bagyo dito mga ka-idol. So, sana masuportahan niyo po yung video ko na to mga ka-idol at maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-idol. And please to subscribe to my follow to my YouTube channel po mga ka-idol. And God bless to all and bye bye.